One, two, three, go!
Sige, one, two, three, go!
Three, go! Go! Two, three, go! Sino siya mo? Tawagin mo na si Gerald, tawagin mo na si Gerald. <laughs> Ang tagal naman.
Ano yata ito, busy pa yata eh.
Yan, yan, yan. Ang tagal. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun, ayun.
Lakasan mo. Hello, lad! Ang tagal mo naman, lad! Ikaw na lang hinihintay dito. Naalis tayo, hindi mo alam?
Alis tayo, alis tayo na.
Oo!
Oo. Nasa van.
Na? Andito na kami sa may van.
Sige, sige.
Ah, sige, punta ka na dito, ha?
Punta na dito. Okay, bye-bye.
Ay, no! Ano, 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 handa mo na to, handa mo na to. Andiyan ka na, andiyan ka na. Yan, yan. Ayun na si Gerald, yun, yun, ayun na si Gerald, yun. Ayun, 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 ayun. Nakalak yan, nakalak, nakalak. Nakalak pa naman. Ayan, yan. Saan na siya? Saan na siya? Ayun, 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 ayun na. Ayun, ayun, ayun. Ito, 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 ito. Yan, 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 yan. One, two, three, go!
Ah.
Alis tayo!
Na! Ayun na! Ayun na! Alis ka na! Alis ka na!
Tingin niyo ko doon, makinig ko sa inyo. Bobo to, lakas.
Okay na, sige, si,
Sabi niya, aalis to ka na.
Kusay, kusay.
si ano, si Siron yan, Siron, Siron.
Sino si Cyron? Tatawagin niyo?
Oh, Siron, Siron.
Uh,
Kung ano kayo, hindi pa kayo, hindi pa kayo nadala sa akin.
Ayun na, ayun na, na. Ang tagal naman.
tagal naman ito. Ay, ayun, ayun.
Hello! Hello!
Ang hina, lakas mo.
Oh, yan, yan, yan. Ah, pumunta ka na dito. Tara na, alis na tayo eh.
Alis na tayo na.
Oo.
Oo.
Ah, hindi mo, hindi mo sinabi sa kanya, lad.
Hindi man.
Oh, ba't di mo kasi agad sinabi?
Tara na, dahil pa tinasabi.
Andito na kami lahat, pre. Ikaw na lang hinihintay.
Sa may van.
Ano, ano? Oh, sige, sige, sige. Dala mo, ha.
Bilisan mo!
Yeah.
Ayun, yun, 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 ayun na si Siron yun, ayun na si Siron na yun. Ay, naglalakad na niyo. Lak mo, nakalak, nakalak yan, nakalak, nakalak.
Pag magkakikita.
Sige, kami. Ayun na, ayun na. Okay na nyo, ha. One, lad, bilang ka, lad. Two, three, go!
Sige, one, two, three, go!
Ano ko alis? Tangina, puti rin. Tangina, kakaligo ko lang.
Ah, di ba? Oh, alis ka na yan, tol. Maligo ka na.
Yung nagkatingin na kami dalawang pangit dito.
Sino maganda? Sino maganda, ano? Si Jok Jok.
Joke, joke rin.
Jok Jok, Jok Jok, Jok Jok, Jok.
Nag-game din, jockey kayo, sige kayo.
Yan, yan, yan.
Kaya,
Hindi talaga alis?
Na? Hindi man.
hindi man, puro na mga ito, pati ulis kami.
Ayun, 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 ayun. Lakasan natin. Jok! Jok! Dito, Jok! Alis na tayo! Alis tayo eh! Ah, hindi mo alam? Na, andito kami sa may van.
Nandito kami. Lahat.
Dito na kami, Jack!
Ayun na, nandito kami lahat.
Ikaw na lang inaantay, paano ka?
Okay. Punta.
Dali mo!
Oh, wait lang daw, wait lang daw.
Biglaan to, biglaan
Wait.
Punta na, punta na dito.
dagat.
Dala mo, dala mo!
Sige.
Ayun, ayun, ayun. Jok, pwesto ka na. Pwesto na agad yun, pwesto ka na agad.
Gagawin na siya!
Ayun. Ayun na siya, ayun.
Tayo na.
Abangan mo ninyo, abangan mo na.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Oh, game ah, game ah, game.
Oh, gi, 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 gi.
One, two, three, three, go!
Saan mo alis?
Tol! Ano?
Saan mo alis?
<laughs> Sabi din niya eh, alis daw.
Ano to nyo? Eh, di ako kami rin, oh.
Sino ko na? Sino? Sino?
Ay, si Sai.
Si Sai! Si Sai daw, si Sai daw.
Oh, si Sai, gagi.
Wala na si Sai. Wala si Sai. Yan, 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 yan.
Si Ban talaga lagi.
Yan, yan, yan.
Gago, sakit naman nun sa akin nyo.
Napalakas.
Uy, yun, yun, yun.
Eh, ayun na, ayun na.
Lakasan mo, lakasan mo. Uy, tol! Alis tayo!
Saan tayo pupunta?
A- anong saan pupunta? Hindi mo na binabasa yung sa G C?
Naglalaro ako eh, paano ko makapasa?
Uy, alis tayo!
Oh, alis nga tayo. Andito na kami, oh.
Ikaw na lang hinihintay, Sai.
Tara, tara na! Sai, tara, Sai!
Ano? O, sama ka? Ito na, naiwan ka na namin.
Asan ba kayo? Asan ba kayo?
Andito kami sa van.
Tara, Sai, tara!
Tara!
Dali mo, dali!
O, sige, sige, tayo ka namin, ha?
Sige.
Ay, ayun, ayun, ayun. <laughs> Medyo mag-ready ka na, mag-ready ka na, ha?
Ayun na pala siya eh. Ayun na siya, oh. Ayun na siya, oh.
Oh, diyan siya.
Oh, ito na siya.
Gagawin, bilis naman. Hindi, hindi, hindi.
Dali mo, dali mo.
Okay ba, okay ba? One, two, three, three, go! Yan! Ay, gagawin na muna to.
Sakit. Kala ko ba alis? Sakit.
<laughs>
Lakas tama mo, no? Kala ko alis.
Ay, gagawin na buksan.
Ay, ito ba, oh.
Tangina, hindi nakalimutan, nakalimutan niya
Meron tayo.
Kaya kita eh.
ilak. Nakalimutan niya ilak yung van. Tangina ng mongoloid to.
Uy, lakas ng trip.
Sino next natin? Sino next?
Kaya daw ano, tulong mo eh.
Sino next?
Eh, si Andre na lang, si Andre, pre.
Andre! Andre daw niyo.
Oo, si Andre.
Sige, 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 hanapin.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Ito, ito, ito.
Naglalaro yun.
Ayan, sige, sige, call mo na, call mo na.
Yan.
Yan, yan, yan.
Doon siya, doon. Naglalaro lang yan ng M L.
Hello, pre! Tara, alis tayo!
Oh, tayo naman, naglalaro lang.
Tangina, puro ko laro. Alis na kami, iwan ka na namin. Na? Tangina, may lakad tayo, di ba, Tay? Oh,
Oo, alis
Dala mo!
Oo.
tayo.
andito na kami lahat. Ano? Tangina, pre, biglaan lang to. Importante to. Ta magugulat ka dito sa pupuntahan natin.
Oo nga.
Dito na, sabang kami.
Ikaw na lang hinihintay, oh!
Ayun, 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 nagawa na
Balikan mo, balikan mo.
Ay, gago.
Bye-bye, bye-bye.
Kinikilig.
Dala mo, ha? Saban, saban, dala mo, dala mo.
Dali!
Ayun, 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 ayun. <laughs> Ito natin yun, huwag mo na to, huwag mo na to.
Ayun na siya, ayun na siya.
Ayun na siya.
Ayun na nga, ayun na nga.
Ayun na si Andre. Ayun na si Andre.
Gima, and one, two, three, go!
Pumuti!
Ano, akala mo aalis no?
Abang alis! Na, ano, na, na?
Tama alis!
Alis ka tayo! Tara na! Tara na, gusto mo umalis?
Tangina, nakakaligo ko lang, pre. Maligo ka ulit! Ah!
Ah! Mukhang multo! Mukhang multo!
Pati nga ako na ano ako eh, akala ko alis eh.
Ay, gagawa.
Ano, sabi niyo, alis.
Ano, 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 ano?
Tawagin niyo na, pre.
Sabi niyo, alis.
Ay, ganito na lang para makaganti ka. Sino yung next natin?
Tangin na, mati yan, Ivan.
Ivan! <laughs>
Oo.
Tigas ang mukha ko eh.
Ivan, Ivan, Ivan! O, sige, sige.
Oo, oh, iba na lang.
Tawagan niyo na.
Yan, kay mo na. Yan, yan, yan. Kay Mingay, ah. Tingnan na, para makaganti ka, pre.
Ito, puti-puti yung mukha.
Dito. Ay, ito na, ito na, ito na. Hello, pre! Hello, alis tayo, pre! Ay, di mo alam! Dre, hindi mo sinabi?
Di ka ba nasabihan? Tangina, dito na kompleto na kami dito.
Oo nga.
O, tinan mo. O, tinan mo, dito sila sa isa, o, di ba?
Oo, pre, tara na.
Tara na!
Huwag ka na maligo! Magmadali ka na, punta ka na dito!
O, dala mo na!
Andito kung saan nakaparking yung van.
Ano, ano, ano? O, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, tol!
Ay, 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 dali!
Tayo na.
Sa may ban kami, nasa van.
O, yan, yan. Tara, tara. Yan, yan, yan. Ano, ready na kayo, ready na kayo. Buwis na, buwis na ako.
Ayun na siya, pre. Ayun na siya, pre.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na.
Asan siya?
Dito na nga siya, ito na siya.
Yan, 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 ready ka na, yan, yan, ready ka na.
Tangina, Ivan.
Handa na kayo, handa na kayo.
Asan siya?
Doon! Puno na dito!
Puro na. Ito, yan, yan, di ba? One, two, three, go!
Go!
Tinamaan!
Narangan!
Tinamaan siya! Tinamaan siya!
Ano yan? Bakit? Nakagago ko ulit! Ay, makakay mo sila, oh.
Nagkita nila.
Tangina, nagtrip pa kayo ninyo. Sabi niya, alis, hindi naman pala.
Ay, di alis niya!
Yan, putik na yan.
Ano mukha?
Ilan na tayo ng arena?